Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Enero 31, 2025, sa pagsapit ng Biyernes at pagsisimula ng araw na ito. Hayaan mong ipakita ng iyong likas na kakayahan sa pakikipag-usap ang liwanag nito. Sa araw na ito, ang iyong talento sa pakikipag-usap ay magiging isang kasangkapan hindi lamang upang makipag-ugnayan sa iba kundi upang lumikha ng mas malalim na ugnayan at inspirasyon. Ito ang araw kung kailan ang iyong mga salita ay hindi lamang simpleng pagbigkas, kundi nagdadala ng enerhiya at kahulugan na kayang baguhin ang landas ng mga nakikinig. Ang araw na ito ay nagdadala ng panawagan para sa tapang at katatagan. Maging handa na yakapin ang hamon ng pagiging bukas sa iyong nararamdaman at paggamit ng iyong boses upang ipahayag ang iyong mga saloobin. Tandaan, Gemini, na ang iyong kakayahang mag-isip ng mabilis at mag-adapt ay isang regalong maaari mong gamitin upang makayanan ang mga hamon ng araw. Ang lakas na ito ay hindi lamang nakikita sa kung paano ka nakikibagay kundi sa iyong kakayahang gawing makabuluhan ang bawat salitang iyong binibigkas. Habang ang buwan ay naglalagi sa Pisces, may mararamdaman kang mas malalim na koneksyon sa likas na elemento ng kalikasan, lalo na sa karagatan. Ang tubig ay simbolo ng daloy, damdamin at intuisyon. Hayaan mong ang daloy ng enerhiyang ito ay gabayan ang iyong kaisipan patungo sa mas malalalim na bahagi ng iyong sarili. Maaari mong maramdaman na parang ang iyong mga damdamin ay parang alon, minsan malumanay, minsan malakas, ngunit palaging puno ng kahulugan. Yakapin ang damdaming ito at hayaan mong ang mga ito ay magsilbing inspirasyon sa iyong mga pakikipag-usap. Sa bawat pag-uusap na iyong haharapin, tandaan na ang iyong mga salita ay may kapangyarihan. Hindi lamang ito basta mga salita, kundi maaari itong magdulot ng pagbabago. Ngayong araw, may kakayahan kang gamitin ang iyong boses upang magbigay ng inspirasyon at lumikha ng mga bagong landas, hindi lamang para sa iyong sarili kundi pati na rin para sa iba. Huwag kang matakot na magsalita ng may tapang at tiwala, lalo na kung alam mong ang iyong mga layunin ay para sa kabutihan.
Habang lumalalim ang araw, maaaring mapansin mong ang enerhiya ng buwan sa Pisces ay nagbibigay sa iyo ng isang mas bukas na puso at mas malalim na koneksyon sa iba. Ang iyong mga pakikipag-usap ay maaaring mas maging emosyonal at makabuluhan, na nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang ipahayag hindi lamang ang iyong mga iniisip, kundi pati na rin ang iyong nararamdaman. Huwag mong pigilan ang sarili na magpakita ng kahinaan, sapagkat ito ay hindi isang kahinaan, kundi isang paraan upang mas maunawaan ka ng iba. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang pagnilayan kung ano ang ibig sabihin ng pagiging matapang sa konteksto ng iyong relasyon sa iba. Ang tapang ay hindi laging nangangahulugan ng pagiging malakas o palaban, minsan ito ay ang kakayahang maging tapat sa iyong nararamdaman at handang tanggapin ang mga posibilidad na dala ng bawat pakikipag-ugnayan. Sa ganitong paraan, mas magiging bukas ka sa mga bagong oportunidad at mas madarama mo ang kahulugan ng bawat koneksyon na nabubuo mo. Habang nagtatapos ang araw, pag-isipan kung paano mo magagamit ang mga natutunan mo upang magpatuloy sa iyong paglalakbay. Ang iyong kakayahan sa komunikasyon ay hindi lamang isang regalo, kundi isang responsibilidad na dapat mong gamitin ng maayos. Pagnilayan ang mga sandaling nagbigay sa iyo ng inspirasyon ngayong araw, at gamitin ang mga ito bilang gabay sa paggawa ng mas mabuting desisyon sa hinaharap. Tandaan, Gemini, na ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagyakap sa iyong mga talento, kundi sa paggamit nito upang magdala ng liwanag at inspirasyon sa mundo. Yakapin ang hamon, hayaan mong gabayan ka ng iyong intuisyon, at gamitin ang lakas ng iyong boses upang lumikha ng pagbabago. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa pagkakataong ito upang mas makilala ang iyong sarili at mas maunawaan ang kahalagahan ng iyong papel sa buhay ng iba. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.